Patimpalak ng pagandahan para sa buong mundo. At saka wag din po kayong mag-alala kasi sasagutin po ng barangay ang mga damit at sapatos na gagamitin niya. At kung mananalo po siya, merong apat na libong premyo. At hindi pa ho dun kasama ang special awards na pwede niyang mapanalunan.
Nay, tay, sasali po ako. Ate, paano pagtutuksoin ka ng mga unat doon? Eh, sa paaralan nga, grabe yung tukso nila sa atin. Ikaw din nagsabi na dito lang tayo maganda sa tribo natin.
Magaganda kayo. Di namin kayo pinapasali doon para mapahiya, kundi para maramdaman nyo na kabilang kayo sa komunidad.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si April Manap, seventeen, mula sa Upper Bian.
And our Mutya ng Bian third runner-up goes to Mutya number four, April Manap.
Ate, maraming salamat sa sakripisyo ah. Sa inspirasyon na din. Kasi napakasarap sa pakiramdam na nakikita yung mga unat na pinapalakpakan yung mga kulot.
Alam mo, lalo na kapag ikaw yung pinapalakpakan nila. Kaya ngayon pa lang kailangan mag-practice ka na ng paglalakad mo. Para sa susunod, ikaw naman yung papalakpakan nila, di ba?
Baka ang pageant kasi ang magbubukas ng oportunidad sa akin. At ito ang magiging daan para sa pangarap ko. Hindi lang para sa sarili ko, para sa pamilya natin, pati na din sa mga katribo natin. Dahil gusto ko ipakita sa buong mundo. Gusto ko ipakita sa buong mundo na may ganda tayo, na may utak tayo, na tao tayo.
Hindi po ako marunong mag-snorkel.
Mag-shampoo kaya para di mo pang misis ng kalderong buhok mo. <laughs> Magpayong ka, Judith! Baka mangitim ka niyan! May pa sa uling. <laughs>
Hay nako te, di ka papatulan ni Ralph. Asa ka pa?
Alam mo, kung ako sa'yo, mag-back out ka na lang. Huwag kang ilusyonadong si Catriona Gray ka. Gising, te! Huwag kang ilusyonada.
Judith Manap, nineteen, Upper Bian!
Our last but definitely not the least, Binibining Biaan, candidate Judith Manap. She's currently studying at Biaan Aeta Integrated School and she loves Filipino food. Naniniwala sa kasabihang hindi hadlang ang pagiging katutubo para marating ang iyong pangarap.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Kung ako po ang ilalaban para sa mutya ng Mariveles, ibibigay ko po ang aking best para sa aming barangay. Papatunayan ko sa kanilang lahat na kaya din naming mga Aeta ang lumaban para sa mutya ng Mariveles. Maraming salamat po.
Team is candidate number eight, Judith Manap.